Aurora is out tonight. Ayan o. It's stronger than the last time I saw it. Dito lang siya sa tapat ng bahay namin. Ayan siya. Ayan. Kulay green nga lang, walang ibang kulay. Siguro sa ibang darker na lugar, kulay pink yan. Ayan. Wala si My Loves eh. May trabaho. Kung hindi, punta kami sa Harry Lake. Mas malakas yan pag sa mga lake.
We're at the middle. Andy, we're at the middle.
Yeah. Are they playing?
Wait! When I say go, stop pulling! Stop pulling! Ready? 3, 2, 1, pull!
<laughs> Wala kayo dyan. <laughs> Wow! <laughs> Join them na! Cucumbers. Konting celery. A little bit of and a little bit of honey. Chichi. Binam. Ha?
Tagal pa ba yan?
Ito na, kain na tayo.
Start ako? Start?
So, hindi, kakain na tayo. Ito yung binili namin. May kasama siyang mga ganyan. Dali, baby, hold it like this. Okay, let's put the avocado.
Ew.
This one.
I guess
Some apples.
Not the apples.
Oh. Yan is ito, raspberry seed dressing keme-keme. So, and ito ang aming lunch for today. Ang problema niya sa Chia, baka ayaw niya nito. Lutuan ko pa siya ng iba. So, ang sarap nito. Ng salad na ganito. Daddy, masarap. Ang ganda ng, ang sarap ng, ano, weather. Itong aking, ano, ampon, char. The weather is so nice kahit na paulan at windy. Sarap lang sa pakiramdam. Punta kami ng Walmart tsaka meron kaming i-pick up na libreng mga damit. Pambata. Mag-check ako kung may maganda for Chia.
Let's go.
<laughs> Ang ganda ng aurora kagabi dyan. Tale as old as time. Sana may mga yard sale ngayon, magtingin kami. <laughs> Hindi ako maka-vlog-vlog kasi chismisan tong mga to. Pupunta kami sa... <laughs> Oo.
Di mo ba alam yun, Mami?
Ah, teka lang.
Sus naman.
Punta tayo sa Beverly Crescent. I-tour ko kayo. Ito yung today's video.
Lagpas doon pala ang Beverly Crescent.
<laughs> At ito si Ana Lordy. Say hi.
In 150 meters, turn right onto Carroll Drive and then turn
Hey!
At ito yung sikat kong Diyosawa ngayon na trending sa <laughs> FB Reels.
right.
<laughs>
In 100 meters, turn left.
Ay, nabunggo!
Left now and then turn left.
Ito, magpas tayo, Dad.
Ba't kasi? Wala ka ba lisensya, Hershey?
Right onto Beverly Crescent.
Ayan o. Kaya kapag may forest fire dito, kitang-kita dito yung ano, apoy.
At least 1 year pa.
Kasi nakapalibot kami ng mga ano, forest.
Turn right now.
They're right.
Relax, relax.
Ayan, ayan. Turn right.
Your destination is ahead on the right.
<laughs>
Ito yung mga magagandang bahay.
Oh, is it this one? Anong 3 355 ba?
Ayun yung mga Marites, oh.
Ah. Ang ganda ng mga bahay dito, Beverly Crescent.
Marites. Ano ba number?
Did you find it?
339.
Ayun o. Ay, teka lang.
Ano nag, ano?
Ayun o, nag-iwan sila doon ng ano. Ganda yung mga bahay dito sa Beverly Crescent.
Ito, laki oh. Up and down, no? Dito ako bibili.
Dito ka bibili. Tingnan niyo, ang dami kong nakuha na libre lang. Hindi man nila doon. So, kuha ka lang ng gusto mo.
Bibili ka na ba, Ate Hershey?
Pwede mo nga kunin lahat. Pero nagtira ako doon ng ano.
Ito, malapit sa Walmart.
So, ayan yung mga nakuha ko.
Medyo ah, medyo lang.
Kasi ang gaganda, halos parang mga bago.
Ayun, ang ganda oh.
<laughs> Ang dami kong nakuha. Ayan oh.
Eh, dito simple na.
Papunta kami ng Walmart playground.
Malapit pa sa playground. Ito yung playground, oh.
Ganda doon, no, Dad?
IGA. Maganda doon. Doon ako bibili. Mga tatlo.
Bili na. Bili na. Tatlo. Pamigay natin yung isa, no?
Let's go on playground.
You wanna go to the playground?
Yeah, no, Daddy said no and no.
Hello! Picture, picture.
<laughs>
Picture, mami. Hello. Ay, huwag niyo bubutasin yan. Sana ito lang.
Big thing yung <laughs> Halloween kasi dito sa mga...
Hello!
Huh? <laughs> There's a tiny one here.
Hello! Ano maliit oh?
<laughs> For sale pala yan.
Anak, huwag mong hawakan, anak. Binibenta yan.
$300.
Hey, no blood.
There's no blood. Saan na sila daddy mo? Si Liza, oh.
Hey,
Oh, kawawa ni Liza.
hey, Mom. Mom, Mom, I want to open my candy. Yeah, Mommy.
Gusto mo pa? Wait. Oh, look at the skies. So nice.
All the flowers. Flower is not here.
There are no flowers there because of the... Lalakad kami at least once a week ni Chia. Is it cold today?
No, I love gold.
You love cold. That's nice. It's a bit cold today. 16 degrees, but still a nice day. Ayan, umaaraw na. It's not supposed to be sunny though. It's supposed to be rainy today, but that's good.
Mom.
Yes.
Hello, Froggy.
What do you want to tell my vlog?
I love you.
I love you. Where are we going?
On the playground set.
And then?
Buy some candies.
<laughs> Okay. Do you love walking? Oopsie. You want me to take a photo of you? Ah, you're so pretty.
Birds.
Yeah.
And on the houses.
First time namin ng ganitong weather. So, pag ganitong weather, mas maganda pala yung tulad ng ganito. May mga windbreaker. Si Chia, hindi siya naka-windbreaker. Do you feel cold? Okay.
I need a break.
You need a break? How long?
2 hours.
<laughs> That's too long. Ayan na. Dito na kami sa playground. So, maganda pa rin ganitong jacket pag ganyang windy talaga. Hindi masyadong tumatagos yung lamig. Alis na kami siguro. Kaulan. Sweetheart, hold on. Okay, I'll catch you. You're <laughs> babe, stand up. Come on, let's go. I already called your daddy. Come on. Let's go. Let's just stay here first while waiting for daddy because it's windy. Ayan, umaraw na.
Tinignan nyo 11 o'clock.
Hey, breakfast tayo, Dad. So, ito yung pizza mo, anak. Gusto ni Chia to eh. May mga pizza sila dito sa Tim Hortons.
Palamigin mo.
It's a shape.
Ay, ayan, $20.
Take a bite.
Ay, that's what you want, anak?
Ay, nalaglag.
Oh.
Baka para juice lang. Ay, no.
Sino maingay na yan? Sino maingay na yan?
That's daughter.
What's that?
It's hurting my ear.
Cock, sabi niya. Look, sabi niya, cock.
It's hurting my ear. It's hurting my ear.
<laughs>
It's the earmuff.
Ayan na. <laughs> Tara, wala ka pa kakay sa loob eh. Sa labas pa.
Yeah.
Chia, so windy.
Hawak siya ngayon eh, no?
Wala siyang choice. Labor Day. Ay, mga anak. Pag Labor Day, pag may holiday dito, nakasara yung mga establishments. Hindi tulad sa UAE, pagka-holiday, overtime naman yung mga malls. Dito wala rin. Sarado din sila kahit mga groceries. Yung mga convenience store ata bukas. So, uso yung mga ganito na outdoor pa-event sa park. Ang ganda ng clouds, oh. So blue. Clouds so blue. Chia, come. Lamig naman.
Wala mang...
<laughs> Daddy. Lamig. Lamig. <laughs> Balik agad. Super lamig. Ang lakas ng ano ko. Hindi tama yung mga suot namin. Not enough for the weather. Although 11 degrees lang. Windy kasi. Ang lamig. Lamig! Pauwi na kami. Naulan eh. Tsaka sobrang lamig.
Ayun yung binibenta yo.
Tingnan mo si Yuel, yan lang ang suot niya, oh. Ganyan lang yung mga suot nila. Umuwi na kami. Ano lang kami doon, mga 2 minutes, <laughs> pero nilamig na kaming lahat.
Walang bilihan ng milk tea dito sa Labrador City. Buti merong ganitong DIY. Masarap naman siya. Taro flavor from Walmart.
Good morning. First day of school ngayon ng mga bata. Si Chia, sa January pa siya. Laging traffic na dito sa papunta sa Wabush dahil sa ginagawang mga kalsada. Late na ako. 8:03 na.
Ba't ganun taga sa...
Chia, this is my first ever Shein delivery to Canada. Lagi ako nag-order nito sa Dubai, pero dahil mas mahal dito, hindi nakakaya ng aking konsensya. Pero para sa aming trip, ay nag-order ako.
Yeah, take it off. Take it off.
Ayan, papakita ko sa inyo.
Take it off. Take it off.
So, mas mahal ang Shein dito. Halos doble ang presyo kumpara mo sa Dubai.
Oh,
And then, nagbumili ako ng sunglasses.
this is mine.
And that's yours. You're gonna wear it sa Quebec.
And this is my ribbon.
Ito.
And my hair is soft.
Ito, you have headband.
Oh yeah, I love that one.
Ay, bumili ako ng swimsuit. Kasi mag-water park kami. Ito ang aming ulam for today. Ay! Kimchi jjigae. Ayan. Porky, tsaka tofu. Although, shortcut lang yung soup nito kasi walang panggawa ng broth dito. So, ayan siya. Good morning. Nagsisimula na ata ang winter. Kanina, 9 degrees. Ngayon, 24 degrees. So, ganyan yung weather dito kapag ka in between summer and winter.
Dry na dry yung lake, oh.
So, wala pang autumn. Di pa nag-start ang autumn dito.
Hindi yun ano lang yan. May dumaan lang na ulap na matindihan.
Ganun ba yun? Okay.
Hindi naman mag-ano yan.
Right.
Sobrang kapal ng dumaan na ulap.
Dito sa Labrador, dahil nga maliit lang yung town, mga 5 to 10 minutes lang lahat ng biyahe dito. So, nakakauwi pag lunch. Ako. Good morning. It's Saturday and about 10:30 in the morning. At may yard sale today. At gusto kong i-check. Kaso tulog pa si Daryl. Panggabi kasi siya ang shift niya. So, tinignan ko yung address. Malapit lang naman. Kaya, eto maglalakad kami dalawa ni Chia. Ayan si Chia. Babe, we go this way, Pine Avenue.
My
Ang ganda dito sa neighborhood namin. So, ayun na nga. We've gone to many yard sales. Yung iba pa nga, libre pa. So, magpo-post lang sila sa Facebook. Ang gaganda ng mga bahay dito.
tired. Tired.
At walang mga homeless dito sa Lab City. At least sa pagkakaalam ko. Come on, love. We're nearby.
They're selling.
Naglaro na dito yung anak ko. Oopsie! Ito lang yung mga nakuha namin kasi marami nang nakapunta. Ubos na. Ayaw nang umalis nito ni Chia. Stuck up na siya dito.
See?
Babe, you can play in our... Magpapasundo na lang ako dahil itong si Chia ay umalis dito. Ayan, gusto niya makipaglaro. Tsaka sarado na yung kanina. Hindi namin naabutan. Sabi ko dito sa Sherry eh. Dito tayo sa Faith's Heaven pumunta. Ayan, meron sila.
Breakout na naman ng dedo.
Ayan. Ay, ito, mga ano to, mga foundation, mga non-profit. Nagdo-donate sila sa mga kung ano-ano, pero majorly sa mga pusa, mga pets.
Ante, ba't mo kinulot yung mukha ni Dora?
So, ito, by donations yung mga to.
Mom,
Yes. Hold on. Zero na naman kami dun sa ano, yard sale. Wala kami nakuha. Tapos dito pa. Cash na naman. Wala naman kaming cash na dala. Buti na lang. Dito si Tita Aina.
Ano to? Ay,
Wow! Ay, you need to drink, ah. Ano? Ay, thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Nag-load si Kuya Dio, no?